What's up mga truepa? Nandito tayo sa Bangkok para sa ating birthday adventure. Pupunta tayo ngayon sa Prachuap Khiri Khan
Kirikan.
Honda HRV. Alright, G mga truepa. Sabi rito is 321 kilometers yung babiyahin namin ni Mamu. Ano yung baso ko?
Ayan na. Ayan na yung motor.
Uy, second time ko magdadrive dito sa Thailand pero nalilito pa din ako.
Kabisado pa.
Whee! Auto decking. Tingnan natin kung ano mga makikita natin kakaiba dito sa Thailand. Tsaka makita ko sa inyo kung gaano kamura lang din gumalaw dito. So yung sasakyan is 1,200 a day. Parang motor lang siya sa Pilipinas. Thailand, the expressway. Wake up. Highway road.
Yeah.
Woo! Pagkatapos isang oras, basta nakaka 131 kilometers na agad tayo. Wala pa kaming nadadaanan ni isang traffic. Wala pa rin bumubusina. Wala pa ako narinig bumubusina.
Continue straight for 1 hour and 41 minutes to.
Sabi ng Waze, 181 kilometer na straight to.
Diretso na yan.
Let's go!
Let's go.
Phetchaburi, Prachuap. Let's go, go.
Yeah.
Oh, Mitsubishi.
Kasing taas ng truck yung dala niya.
Ay, lakas naman ng bilog.
Ayan, sagad na yun.
Prachuap Khiri Khan. Yun. Stop over after 250 kilometers. How about we take a break?
Yeah.
Ay, jumbo hotdog nga ba to? What's this? Tara, try natin. Ooh. Ooh. May birthday na ako mamaya. Yes, happy birthday! Mga goodies.
11 sa Pilipinas.
Huwag ka na magtanong. Just drink.
Just drink. <laughs>
Isang pirasong mangga parang limang ano na, lima o pitong Indian mango.
Ay, mango. Ano yung sausawan?
Parang asukal no, ng sili. Ah.
Anong masasabi mo sa lasa?
Kurarap. Mag-drive na ako.
Let's go.
4 minutes and we will arrive at Little Home Beach. Kita ko na sa Waze ang dagat. Ambon-ambon.
Wow! Oh my God!
Wow! Nice.
Kaya pala.
Sawadee ka.
Tita,
And we're done. You did well today. You were grey, noticed, but
thank you.
We booked online.
instantly forgotten. Pure trade.
Thank you, thank you, thank you. That's a very, very good and safe. Thank you, thank you.
We made it. Yay!
Yeah. Good job, HRV. That's nice place, huh?
Yay, we made it.
Yes, super nice place. Here. 1,000 a day lang to mga truepa.
So, mura na.
Galing niya. <laughs> Ayun o, mga bakas na.
Wow, dada. Ganda.
Ito tayo dapat pala picture sa kanya.
Can you picture taker para may remember?
I remember. Yeah.
<laughs>
Hindi namin mabasa pero translate mo mama. Kami nakalagay dito, mga utu-utu to.
Dito makita.
Utu-utu kami. Wow. So kakaibang vibes. Sa dagat of Thailand.
Yeah. The other side of Thailand.
Kami ni mama, hindi naman dagat yung pinunta namin dito pero binigyan kami ng dagat. Road trip lang hinahanap namin.
Dagat. Road tripping lang.
Kahit saan kami makapunta, gusto lang namin mag-drive. Mahilig talaga discover ng lugar ni Mamu. Sa kabilang side kasi nito, dyan. Sa kabilang side, andun yung Pattaya. Doon kami galing last year, doon ako nag-birthday. Babalik din kami doon, dapat kasama namin si Kuya. Na-late lang si Kuya, pero babalik si Kuya. Dito kami mag-celebrate ng birthday parehas. We're cruising Prachuap.
Kaso parang ghost town dito.
Yeah.
Ganda dun oh. Hindi ko alam kung nakikita. Ganda ng lightings.
Mama.
Dada. Okay. Happy birthday!
Oo nga, ano. Birthday cake.
<laughs> Birthday cake. Happy birthday to you. <laughs>
Good morning, good morning. Morning everyone, it's my birthday. Nakakatawa kahapon, nag-post ako kahapon, 333 kilometers kasi mula sa Bangkok, 333 kilometers yun. 33 years old na pala ako mga truepa. So tanda na, oh my God. And today, pupuntahan natin yung mountain na yun. Here's the breakfast.
Cereal?
Here's my cereal. Ang unang pagkain ko ng 33 years old. Kain trip lang, tapos hahanap tayo mamaya. May national park pala malapit dito. Puntahan din natin.
<laughs> Ah, pwede.
Darling, I know it's hard to let go.
Oo nga, ano, mga...
Soon I will hold you again.
Wow.
Longer days when I'm away, but we'll both pretend to be bold.
Yeah. Samroyot. <laughs> Happy birthday,
Happy birthday!
Darling, I've never been Born.
Dada! Bye-bye! <laughs> Kapon ka.
Kasem. Ban Pak Nampran.
Ay, ganda.
Parang man dito yung mga Darna.
Ay, oo nga, no.
O kaya yung Mulawin.
<laughs> Mulawin, ano.
Ikaw nga!
<laughs>
Tapos may ugat pak mo.
Ugat pa ko.
Ayun o, yung tunog pa oh.
Nature.
Yung tunog oh.
Mm.
Kwek, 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 kwek.
Sa Bondi, Kaohsiung, Tampraya Nakhon.
Kaodang Viewpoint. Tsaka Tamprayan Nakhon. Ayan.
Ayun. Ang ganda! Ang ganda ng kulay dito, Dato.
Ganda, ano? Daanan na ganda. Phraya Nakhon Cave na kaya tayo punta.
Praya. Ah, sige.
Going to the mountains.
Solid, Dada. Ang ganda.
Yes, mama.
<laughs>
Nice trip, no?
Bye. Yay! We're here.
We're here. Kain muna tapos.
Kain.
Try yung Krachuk Krachuk Cave.
<laughs>
Shake na, shake. Kain muna tayo bago tayo pumasok.
Yeah, we're gonna eat first.
Mga...
Island hopping at saka cave.
Sige na, sige, sige.
Ang ganda.
Thank you so much.
Thank you. Garlic fried shrimp.
Fried shrimp. Yan, garlic fried shrimp.
This one. Okay. Bilis, sobrang bilis lang nila lutuin. Kain tayo mga truepa.
Maasim ano.
Mm.
Sarap, sarap, sarap.
Mm.
Thank you. Ito yung makikita natin.
Oh.
Ito tayo. Ikot tayo ganyan dyan. So, baba tayo rito. Tapos lalakad tayo. Punta ng Nakhon Cave.
Ah, doon sa gitna.
Yeah. Thank you.
Kapon ka.
Ito.
<laughs>
Matindi pa ng adventure to. Di namin alam to. Biglaan lang to. Ay, oo. Wee! So ganda.
Happy birthday!
Birthday ko pala. Akala namin madadaanan mo lang siya. Tapos may isilip mo na pala. Sasakay pa ng bangka. Tapos meron pang 30 minutes yata na train. Pero okay lang kasi wala naman tayong trip ngayong birthday. So ito yung andyan sa ating adventure. Let's do it. Sawadee kap. Sawadee kap, wait lang kapadi. Iba yung tsinelas, puro pampigtas na yung mga tira ko eh. Kailangan nyo muna lumakad ng ganong kalupit. Yun.
Yeah! And we're rolling! Kuya! Yeah! Nandito na tayo. So dapat na pala. Yeah, thank you!
Thank you, kapunta.
Yeah! Mga 10 minutes, 5 minutes sa bangka lang yun eh. Kailangan namin hanapin ang next mission para makita ang cave. Hindi na nagkaroon ng ambience.
Ahas ba yun?
Oo, mga rattlesnake.
Di ba ano?
Rattlesnake nga yun. Pero
Dada, bawal sumigaw dito. Dada, wag ka magulo.
so may warning sila.
No drone zone.
Dapat malakas ka daw. O check mo daw dapat kung may tira ka bago ako na.
No drone.
Phraya Nakhon Cave. 430 meters pataas. Andun. Let's go.
Let's go.
Ba? Ba? Sige, sige, tinakbo. Manakay ka na rattlesnake dyan.
Ah.
Ito mag-i-start yun.
Yay! Tara, baba na tayo.
Let's go.
<laughs> Parang adventure natin sa Chiang Mai, ano, Dada?
Ah. It's freezing cold.
<laughs> It's freaking cold in here.
It's freezing cold. It's freezing cold in here.
<laughs> Ano?
380 pa lang yun. 50 meters pa lang yun.
50 meters pa lang. Bare mo muna yung jacket mo.
Oo, over rin ang jacket mo.
Overheating ka dyan.
80.
How was it there?
It's really good, but it's a bit hard to climb up there.
<laughs> Oh, really?
Yeah, ups and downs.
Calm down.
Yeah, I think it's harder to come down, to go down than to climb up.
<laughs> To go. <laughs> Alright, I
But the view is amazing.
Alright, thanks.
guess 280.
Lahat na nakakasalubong namin gusto sabihin na parang binabalaan nila kami.
Oh.
Pero pataas pa din, oh, sobrang taas ganun yung view. Pati nga. Ano meron dyan? Wow, grape. Ganun kataas pala inakit natin agad na yun eh.
Yeah. The Gulf of Thailand, the Emerald of the East.
Mama!
<laughs> Thailand.
Thailand! Woo! 180 na lang. Mas mahirap daw ibababa. Ako mauna ka, baka gumulong ka masalubong kita.
Mas pagbaba natin. 50 meters.
Ganun lang. Alam mo nga.
Ganun lang. Parang wala nga lang ano. Dada.
Pare wala. Normal. Nagpainit lang ng konti.
<laughs> Slippery route.
Ayan o.
Phraya Nakhon. Ayan yung Phraya Nakhon Cave.
Oo, mamu. Dito ko nakuha Jurassic Park. Ayan o.
Wow.
So amazing, mama. Mama, solid. Ah.
Natural Enchanted Dam.
Ayan o.
Ang galing.
Dry waterfalls na mga truepa.
Oo. Hindi sa dagat.
Ang bahala sa'yo, mamu. Ito na kami sa kuweba. Napakalayo, pero kaya naman. Sa daan.
Okay.
Ayun, oh, padaan tayo dito sa dilim. Tayo galing sa taas na yan, bumaba tayo doon. Pasok tayo naman dito sa butas na to. Ano mga truepa? Wow!
Ano kung gaano siyang kaliit. Tignan mo gaano kang kaliit dito.
Man.
Mm-hmm. <laughs> Parang balat ng dragon. Balat ng dragon.
So ganda here. I think we need to go.
Yeah, we need to go na.
This is the knock.
The, ano. <laughs> Nakhon.
Nakanaka malayo.
Nakhon Cave. Happy birthday, baby!
Bye!
Dada! <laughs> Yay! Kapon ka! Pearl shells. Kapon ka!
Nice!
Very nice!
Alright mga truepa, so ganun-ganun na lang. Tapos na ang aking birthday adventure with Mamu.
Yay!
Dito kami sa airport na din.
Birthday.
So yun, salamat sa mga truepa nakaalala ng birthday ko. Thank you so much. 33 years old and still your truepa.
Yeah.
So, ganun lang mga truepa. See you sa next adventure. Pero hindi pa tayo tapos. Tapos na yung episode to pero hindi pa tayo uuwi. May hintayin pa tayo. Susunduin tayo ang bagong kasama sa next episode na dito sa Thailand. <laughs> Here's the new character!
Pala dito eh. <laughs> Nagbabayad pa dapat ako ng ano. Enduro Madness, let's go!